Mapagpalang araw po, minsan pa.
Ayun. Sige, Pastor, sige lang.
Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nandito po tayo
Pasensya ka na, Pastor, nakikinig lang ako. Ah.
upang ibahagi ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Walang iba kundi si Jesus. Siyempre, in Christ alone. Wala nang iba. Kaya nga alone eh.
Ano?
Sa Tagalog, lamang. Ayan. <laughs> Pero bago po tayo papalaot
Hindi ko maalam eh. Eh, ipa-SD card ko, magkahit maglagay na lang ako.
sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Yesus, tayo muna ay panandaliang dudulog sa luklukan ng biyaya ng Diyos upang hingin ang kanyang patnubay, upang siya ang tumulong sa atin.
O, sige. Sabihin mo sa akin, magbigay ka ng budget.
Tandaan niyo po, upang siya ang tumulong sa atin.
Sige, walang problema.
Salamat sa inyo pong panonood, pakikinig ng video ito.
Nagbayad ako ng kuryente. Binigay ko na lahat sa kuryente para makabitan kami ng metro.
Panginoon Diyos,
Eh. Malaki lang metro namin eh.
aming Ama na makapangyarihan sa lahat, samahan mo kami sa aming pagbubulay ng iyong Ebanghelyo sa pagkakataon nito.
Ha? Ginayat, Auntie, ayokong magkaroon ng ano, sahod sa Meralco.
Turuan mo kami, busugin mo kami,
May notice na ako eh. Binayad ko na lahat ngayon.
buksan mo ang masaganang pagpapala sa bawat isa sa amin.
Bayad ko na lahat. Wala na kami utang. Malinis na kami.
Sa ngalan ni Jesus.
Kakabitan ng metro namin.
Amen and amen. Okay?
Ha? Hindi ka na lang. May pera ka rin naman eh.
Ang sabi ng Panginoong Yeso Kristo, kaya nga Ebanghelyo ni Jesus.
Ano ba naman ito? Mag-advance pa ako. 2,000 lang naman papadala mo sa Lunes eh. O, ano pa ba naman hinihingi mo?
Hindi po pwedeng Ebanghelyo ni ganito, ni ganyan, ni ganito.
Ah, akala ko yung isa lang, balisin lang.
Naalala ko nung araw, naghanap pa ng ibang Ebanghelyo.
Apat? O, sige.
Nang hindi na siya
Sige, dadaan ako sa iyo sa Monday. Dadaan ako sa iyo.
makasagot sa akin.
Hindi tayo pera.
Aba, naghahanap ng ibang Ebanghelyo. Yung sinasabi niya, may mga ganito, ganito. Alam niyo po yung mga ganyang klaseng estilo. Naghahanap pa ng iba. Ay, huwag na kayong maghanap ng iba. Sapat po si Jesus. Hindi po ba? Si Lazaro nga, patay na, 4 na araw nakalibing. Sabi ni Jesus, Lazaro, lumabas ka. At lumabas si Lazaro sa libingan o sa kuweba. Isipin niyo, nang nasa langit na si Jesus, yung lalaking lumpo na ipinanganak na lumpo since birth, nakita lang ni Pedro at Juan.
Uy, sunog na yung
Binahagi nila si Jesus at sumampalataya siya. Anong sabi niya?
luto na ba?
Pinalakas ang kanyang mga buto at siya'y nagtatakbo sa loob ng simbahan, tumatalo, nagpupuri sa Diyos.
Ilan?
Oh.
Ano?
Kaya walang ibang ebanghelyo dapat, kundi ebanghelyo ni Jesus lamang. Kaibigan, kasi po, baka maligaw kayo.
Oo, okay. Hindi ka nga daw sumasagot eh.
Tandaan ninyo, baka maligaw kayo. Okay?
Oo. Hindi ka daw sumasagot eh.
Simula na tayo. <laughs> Ang sabi ng ating Panginoong Jesucristo, sabi niya, hindi ako may sabi. Babasahin natin ang sinabi niya. O, anong sinabi niya? 6, tingnan natin ang sinabi niya. Meron siya sinabi rito na nakasulat. Salamat, may Biblia. 6:38 ng 1. Sapagkat ako'y bumaba mula sa langit. Bumaba si Jesus mula sa langit. Siya bumaba?
Sana.
Sa atin, sa mundo natin.
Ay, ilan pa ba yan? Tama na ako na.
Bumaba siya sa mundo natin.
Prito ko na lang yung sa'yo.
Ngayon, anong gagawin niya? Yun ang tanong. Anong gagawin niya? Ito po. After na siya mabautismuhan ni Juan Bautista sa Jordan River, sa Middle East po yun, sa Jordan. Kung nanonood kayo ng YouTube, i-search ninyo, Jordan. Makikita po ninyo kung saan ginanap ang bautismo ni Juan Bautista na siyang aming lolo, kalolololoan. Eh bakit po? Eh Bautista kami. Oh, huwag na kayong kukontra. Kasi yun ang nakalagay. Okay. Eto. Sa 3:1, nang panahong iyon, si Juan Bautista. O, kita nyo? Si Juan Bautista. Kinakita ko lang sa inyo.
Pero kalahati. Ito, nagbili na ako nito.
<laughs> Oh. Ayan. Ayun. Punta na tayo dito.
Kasunod na yung sinisil.
13.
Kahit na mahina, malakas yan.
Si Jesus ay dumating naman sa Jordan. Sabi ko nga po sa Jordan, sa Galilea at mula Galilea, kasi Galilean sila, at lumapit kay Juan upang pabautismo.
Papatay ko na to.
Binautismo siya ni Juan. Then after na siya mabautismo, nagsimula na pong mangaral ang ating Panginoong Yesus sa Mateo 4 naman. Yung Mateo 3, yung tungkol sa bautismo ni Jesus. Sa 17, sa 4:17 ng Mateo. Magmula noon ay nangaral na si Jesus. Ang sabi niya, pagsisihan ninyo, talikdan ang inyong mga kasalanan. Di maraming kasalanan niya, mga kasalanan, marami. Sapagkat malapit nang maghari ang Diyos. So, sinasabi ni Lord Jesus, para pagharian ka ng Diyos, kailangan magsisi ka sa iyong kasalanan. Paano ba yung pagsisisi ng kasalanan? Aminin mo, talikuran mo. O, naalala niyo si Magdalena, yung mababang lipad. Sabi ng tao, o guro, nahuli natin ito si Magdalena, nagbebenta ng aliw. Kasi gusto nilang subukin si Jesus. Kasi sa kanilang panahon, kapag nag-asawa po ang isang Hudyo ng Hudya, kapag ang babae po hindi virgin, papatayin. Ang magsasabi, yung mismong asawa niya. Ganito po yan. At saka lang po magsasama yung dalawa after ng wedding. Okay, naikasal. Nag-honeymoon. Kapag napatunayan ng lalaki na yung asawa niyang babae ay hindi na po dinugo, sabihin hindi siya virgin, yan, magsusumbong sa taong bayan.
Hindi sumasagot eh. Dami ko ng tawag eh. Pero nag-text na ako sa kanya.
Pero kung virgin naman yung mapapangasawa niya, umiyaw siya sa tuwa at dala-dala yung kung ano man yung ginamit na kumot o tuwalya, kung whatever, na may dugo.
Nag-text ako mamaya, anong oras nasa bahay eh.
Pero pag hindi po siya virginis, papatayin. Kaya si Magdalena, eh paano pa mag-aasawa yan? Eh nagbebenta nga ng ano. Sabi ni Jesus, sige, yung walang kasalanan sa inyo, siyang unang bumato kay Magdalena. So wala pang bumato kay Magdalena. Kaya sabi ni Jesus, hindi rin kita aatulan, Magdalena. Umuwi ka na at huwag ka nang magbenta ng aliw. Yun ang sabi dito ni Jesus. Magsisi, ano pa? Talikuran ang iyong mga kasalanan.
Ano bisperas ng fiesta?
Yun ang tinatawag nilang repentance, pagsisisi. Para pagharian ka ng Diyos, kaibigan. Napakaliwanag ang turo niya. Ngayon, ang tanong, ito bang tinuro ni Jesus hanggang ngayon umiiral pa? Opo. Matatapos lang po ang pangangaral ng Ebanghelyo ni Jesus once na siya dumating na dito sa ating mundong kinalalagyan. Pag nag-rapture na, tapos na po ang pangangaral. Wala nang pangangaral, lahat mahihinto. Eh bakit? Gugunawin na po ang mundong ito. Wala nang matitira. Ano mang yaman ang ipinundar mo, kaibigan? Nagpatayo ka ng maraming bahay. Bumili ka ng bahay sa abroad. Wala yan. Lahat yan masusunog. Susunugin po itong mundong ito. Kaya walang matitira. Ultimo yung mga dagat, matutuyo yung tubig. Eh ngayon lang po sa ating panahon, natutuyo na po sa init pa lang ng panahon. O, hindi po ba? How much more kung babalutin ng apoy itong mundo? Kasi babalutin ng apoy yan. Para sa magiging bolang apoy ang mundo pagdating ng paggunaw ng Diyos. Kaya sabi ng ating Panginoong Yesus, magsisi kayo, talikuran ang inyong mga kasalanan. Ulitin natin, magmula noon, after baptism sa Jordan River ni Juan Bautista, nagsimula ang kanyang ministeryo. At ang kanyang unang sinabi ay, Magsisi kayo. Bakit sinabi ni Jesus na magsisi kayo? Kasi po, lahat tayo makasalanan. Walang taong hindi po nagkasala. Kaya hindi mo pwedeng sabihin sa'yo, brother, ako naman wala akong kasalanan eh. Naalala ko noon, meron ko narinig na ganyan. Babae pa man din. Wala daw siyang kasalanan eh. Eh di parang Diyos siya. Parang si Jesus. Oh, di ba? Meron ko narinig na ganyan. Tandaan niyo po yan. Lahat po tayo nagkasala sa Diyos at hindi po tayo karapat-dapat. Ibig sabihin, hindi tayo karapat-dapat. Kasi nga, makasalanan tayo. Hindi tayo magiging karapat-dapat. Pero kung magsisisi po tayo, aminin yung kasalanan natin, tatalikuran ang kasalanan natin, yan, magiging dapat na po tayo sa Diyos. Tingnan yung sabi ni Apostol Pablo. Sino ba si Pablo? Di Apostol ni Jesus. Siya nagtalaga bilang apostol eh. O, kukontrahin niyo ba ba yan? May mga reliyon, kinukontra nila yan. Si Pablo daw ay isang sinungaling. Kasi meron sila nababasa sa Biblia, ang salita ko, sabi ni Pablo. Eh, salita talaga ni Pablo kasi siya nagsasalita. Pero yung salitang yon, hindi kanya, kundi nanggaling kay Jesus. Alang naman nagsasalita siya. Salita ng kapitbahay ko ito. Eh, hindi ganon. Kaya nung araw, meron pong kapitbahay namin. Meron akong inuupahan tindahan. Siyempre, wala akong hanap buhay nun. Sukat ba naman sabihin sa akin, sa iba yung tindahan na yan. Aba, sinabi ko, akin ito. Eh, bakit ko sinabi nga akin? Eh, ako gumagamit, ako nagbabayad ng upa. Alam naman sabihin, hindi, sa kapitbahay ko ito. Hindi. Sabi ko sa kanya, o yung bahay na tinitiran mo, hindi ba sa nanay mo yan? Eh di natural, bilang nanay, may tagapagmana kayo, hindi inyo yan. <laughs> Kapag ikaw ang umuukupa ng bahay na yan, ariin mong iyo yan. Eh bakit? Pag may sira, ikaw ang magpapagawa. Di ba ganon? Kaya iyo yan. O, tingnan natin si Pablo, anong sabi niya? 3:23 ng Roma, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Wala, kahit isa.
Even Pablo. Oh, ang lahat. Anong lahat? Lahat ng tao. Eh, tao ba si Pablo? Opo. Kaya sabi niya, lahat tayo nagkasala. Oh. Pero, tingnan ninyo yung patotoo ni Pablo. Ito, idagdag nyo lang sa inyong kahalaman. Di ba sabi ni Jesus, magsisi para pagharian ka ng Diyos? Tingnan nyo sabi ni Pablo. Unang Timoteo 1:12. Nagpapasalamat ako kay Kristo Jesus na ating Panginoon na nagbigay sa akin ng lakas para sa gawain ito, ang ministry, pangangaral. Sapagkat ako'y minarapat niya. O, kita nyo, minarapat. Hindi siya karapat-dapat. Pero bakit niya sinabing minarapat siya? Tuloy natin. Ako'y minarapat niya at hinirang na maging lingkod, maging apostol. 13. Hinirang niya ako upang maglingkod sa kanya, bagamat noong una'y nagsalita ko laban sa kanya. Bukod dito, inusig ko siya nilait. Sa kabila nito'y kinahabagan ako ng Diyos, sapagkat hindi ko nalalaman ang aking ginagawa nung hindi pa ako naniniwala sa Kanya. 14. Iginawad sa akin ng Panginoon ang kanyang masaganang pagpapala, kalakip ng pananampalataya at pag-ibig na nasa atin dahil sa pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Oh. Naging karapat-dapat ba si Pablo? Yes. Kinahabagan siya ng Diyos. Pag magsisi ka, kaibigan, kakahabagan ka ng Diyos. Tandaan mo yan, hindi pa huli ang lahat. Hanggat may buhay, may pag-asa, ika nga. Kailan, kaibigan? Pagpatay, wala na yun, ha? Wala nang magagawa ang patay. Sa Roma 9:16, sabi ni Pablo, kaya ang pasya ng Diyos ay nasasalig sa kanyang habag at hindi sa kalooban o pagsisikap ng tao. Ang Diyos ay mahabagin. O kaibigan, hindi pa huli ang lahat. Kung hindi pa po kayo nagsisisi, simulan nyo na. Talikuran ang inyong kasalanan. Kayo naman na nakakaalam ng kasalanan nyo eh. Ako, wala akong alam sa kasalanan nyo. Dahil hindi nyo ako kilala, hindi rin ko kayo kakilala. Nagbabahagi lang ako sa inyo ng Ebanghelyo ni Jesus.
Hebreo 4:16. Kaya't huwag na tayong magatubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos. Yon. Ano sabi ni Pablo? Kinahabagan ako ng Diyos. Ang Diyos ay mahabagin. Sa gusto niyang kahabagan. Kaya kung ayaw mo lumapit, natural hindi ka kahabagan ng Diyos. Ang kinakahabagan ng Diyos, yung lumalapit sa Kanya. Yung buong pusong naniniwala sa Kanya. Nananampalataya. Pero kung wala kang ganong damdamin, hindi ka kahabagan ng Diyos. Pero ganun pa man, mahal ka. Mahal ka niya. Bakit? Yung buhay mo galing sa Kanya. Bigay yan. Pinagagamit siya sa iyo. Libre, walang bayad, kaibigan. Tuloy natin. 4:16 ng Hebreo. Kaya't huwag na tayo magatubiling lumapit. O, huwag magatubiling lumapit. Hanggat yung iba kasi eh, hindi ko malaman ba tayo lumapit eh. Di ba? Okay. Kaya't huwag na tayo magatubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos. At doo'y kakamtan natin ang habag at kalinga sa panahong kailangan natin ito.
Ayun lang.
Amen. Di ba napakaganda?
Ayun lang. Isang Puro binalabot.
Yan po ang ebanghelyo ni Jesus. Sabi niya, talikuran. Hindi niya sinabing ipagpatuloy. Kaya alimbawa yung kay Magdalena, isa siyang nagbebentang aliw o hostess sa madalit salita. Kaya sabi ni Jesus, ikaw, ako man hindi kita hatulan, Magdalena. Umayo ka, umuwi ka na. At huwag ka na huling magkasala. Ibig sabihin, huwag ka nang mag-hostess. Kasi kasalanan niya. Yung katawan mo, pinagagamit mo sa hindi mo asawa. Ang pwedeng maggamitan lang ng katawan ay mag-asawa. Yun ang batas. Kaya sabi niya kay Adan at Eva, magpakarami kayo. Kasi mag-asawa sila. Eh ngayon, iba eh. Kaya kami nagpapakarami. <laughs> Sige, pag na natin ano inyo, masyado masalimuot ka eh. Eh, ginagamit pa yung salita ng Diyos, magpakarami raw. Kundi ba naman talaga Mesaya din. <laughs> Salamat, Panginoon Diyos, sa liwanag ng iyong turo at aral na nakalagay sa Biblia. Nawa, kayong mga nanonood ng video ito, nakikinig, nawa, datnan kayo ng kahabagan ng Diyos. Panahon na, kaibigan, di pa po huli ang lahat.
Isuko na ang buhay sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus, ang anak ng Diyos na buhay. Amen. God is good all the time. Kaibigan, like and share, and share and share. Kayo mga na-share and share niyo po sila. God bless us all. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Andito po tayo sa Barangay 96. Tama, 96. Zone 8, District 1, Tondo, Manila. God bless us all po. Okay, meron tayong kasama. Baka akala niyo wala. Di ba may lumalakad sa likod ko? Hindi anino yon. <laughs> Hindi anino, totoong tao. Ayun, oh. Yun pa. Yun, nakita niyo, yung masipag na yun. Yan. Meron tayong kasama sa ating Home Bible Study. Sige po. God bless us all. Bye.